Lalakad ka sa katirikan ng araw. Ang oras ay alas 3:10 ng hapon. Kuha pa ng emergency sa barangay. Tapos ayaw kang pasakyan ng tricycle dahil bawal. <laughs> Kasi one way. So ayan, mula barangay hanggang amin ay lalakarin lang natin. Aray! O ayan. Napakatirik ng araw, di ba? Whew. Ayoko namang sumakay kasi nangunguripot ako sa bayad. How much ang ano, special? 40? Kaya ayan, naglalakad ang inyong lola. Makarating din ako. Oh, nandun yung barangay doon. <laughs> Tingnan yung payong ko, nabaliktad na dahil mahangin. <laughs> Malayo pa ng lalakarin ko, nandun sa pinakadulo. Pinakadulo pa, unahan pa ng mga kahoy-kahoy na yan. May kasabay ako. Una-unahan ako sa paglalakad. Isang oras ang lakad ko. Yung normal na lakad, pero sa mga mabilis lumakad, kuha nila to ng 45 minutes. Mula doon sa aming bahay hanggang doon sa barangay. Ay. Ayan, di pa rin ako nakakalagpas sa mga puno na yan. Pero may puno naman talaga. Ang layo na ng lakad ko. Tingnan mo yung lalaking, naunahan ako ng lalaking tumawid. Ayun o. Aroy. Lipat ako dito sa kabila kasi malilim dito. So, dito na ako. Ayun pa ako. Ayun pa ako yung gate na yan. Ayan. Ayan pa yung gate. So, ang layo ko pa, di ba? Ay. Mas pagpasok ko sa gate na yan, ang lalakarin ko dyan ay mga 20 minutes or 25 minutes pa sa mabagal na lakad. <laughs> Aroy. Pagod much. Ayan, malapit na ako. Malapit na ako. Napapagod na yung aking mga tuhod. Malapit na bubuksan tong eskwelahan na to, oh. Ayun, Senior High School, City of General Trias, Cavite.
Kailan kaya ito bubuksan? Ang ganda. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa gate. Papasok na tayo. Ayan. Eskwelahan. O, di ba ang layo ng nilakad ko hanggang doon? Tapos papasok na tayo dyan sa Maliksi. Finally, nandito na tayo. Yan. So, dito na tayo sa ano, baka masagasaan tayo dyan. Yan. Aray, pagod ako ay. Ayan, papasok na tayo. Ayan, nakapasok na ako sa aming subdivision. O, ayan o. O, andito na ako sa loob. Oh, ayan. Naglalakad sa katirikan ng araw, grabe. End ko na tong aking ano, lingaw-lingaw vlog. Thank you so much sa inyong panonood, mga loves. See you on my next video. Bye-bye. Hindi na ako magbibideo hanggang sa bahay. <laughs> Kasi sobrang init. Pati cellphone ko nag-init sa katirikan ng araw eh. Siya, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Thank you for watching. See you on my next video. Shout out nga pala sa aking dalawang members, Aling Tindera Vlogs and Maisa ni Insoy Atiba.